Ganito yung paraan para mas mapabilis at maganda ang pagkat mo ng cinnamon roll. Good day, ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. So, ayun na nga, ito pala yung ginamit ko, be. Sinulid. Oo, pre, sinulid. Siyempre, bago natin siyang gamitin, huhugasan muna natin siya. Siyempre, kailangan malinis yung mga gagamitin natin, lalo na sa pagkain. May batang kakain, siyempre, ikaw rin kakain. So, ayun na nga, hinugasan ko yung sinulid at inalis ko yung ekstrang tubig niya. Pinatuyo ka ba? Ganon. Pagkaalis ng tubig, nilagyan ko siya ng oil. Siyempre, pampadulas. Alam mo na yun. <laughs> So, lalagyan natin ng oil yung sinulid bago gamitin para mas mabilis siya makat. And then, ito nga pala yung ginawa kong cinnamon roll. Tignan nyo kung paano ko siya i-cut. O, di ba? Ang perfect ng pagkat niya. Maganda pa rin yung pagkakahulma niya. Ituloy-tuloy mo lang yung pagkat ng roll. Dapat pantay, okay? Para pag na-bake na siya, maganda tignan. Siya nga pala, malinis yung kamay ko, ano? Bago ako magluto, lagi ako naghuhugas ng kamay. Kasi nga pagkain yung hahawakan natin. Sino yung katulad ko na dito lang naranasan magluto ng mga tinapay? Yung mag-bake ba? Kasi nung nasa Pinas ako, never ako nagluto ng ganyan. Kasi nga wala tayong gamit. At ang mahal ng ingredients sa Pinas. Tama ba? Sa totoo lang, kahit mahirap yung trabaho natin, marami tayong natututunan. Lalo na pagdating sa pagluluto. Kasi madadala natin yan. Lahat ng natutunan natin sa Pinas o kahit saan. Isipin mo, oo, napapagod ka sa trabaho. Pero kada araw na lumilipas, marami kang natututunan. Lahat ng natutunan mo, babaunin natin kahit saan man tayo magpunta. Oo, ngayon nahihirapan ka. Pero sa susunod na laban, alam mo na kung paano patakbuhin ang mga bagay-bagay sa paligid. Tama ba? So, ayun na nga, mabalik tayo sa cinnamon roll. Patapos na pala akong mag-cut dyan. O, di ba? Ang ganda ng pagka-cut niya. So, ito na yung finished product. Naluto ko na pala siya. O, di ba? Ang ganda. Para siyang binili sa bakery. Kaya, itry mo na rin. Yun lang. Thanks for watching.